Ito, tong strawberry. Sige. Tanggalin mo.
Huwag mong tigilan.
Sige. Kaya mo yan. Matigas ba, love? Hindi niya maano.
Hindi.
<clears throat> Kaya mo yan tanggalin. Sige. <laughs> Yes, ito muna. Kung hindi mo kaya yan. Sige. Ah, sige. Kaya mo yan. Huwag ka mainis. Tutulungan kita. Matigas yata eh. Oh, sige. Malapit na oh. Ayun. Oh, 'di ba? Next. Ito, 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 ito. Ito, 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 ito. Oh, ito. Sige. Sumusuko naman. Naiinis siya. Nababad trip. Maging patient. Sige. <laughs> Hinagis. Oh, sige. Hagis. Ay. Bugnot. Sige.
Huwag mong bitawan. Ay, gawin mo. Sige, kaya mo yan. Tapos mo na yung orange eh. Ito na. Emmie, yung pineapple. Ito oh. Sige. Hilahin mo. Kaya mo yan. Sige, go. Oh, lapit na. Ay. <laughs> Huwag mo pikon. Lapit na. Oh, ay nako, ayaw pagtiyagaan. Oh, yun oh. Yung grapes. Kunin mo yung grapes. Ayun oh, sa loob pa oh. Kunin mo, kunin mo. Ayaw mo na. Ang gulo ng buhok mo. <laughs> Sawa ka na? Mm. Ano na gusto? Ha? Gusto mo na kay mami? Mm. Antok ka na? Mm. Mm. Ay? <laughs> Tulog na, tulog na.